Hi, another day, another workout. Pagpasensyahan nyo na ako, medyo delay yung upload ng mga daily vlogs ko. Tara, samahan niyo ako tapusin ang full body workout ko. Alam niyo mga kabilog, may mga araw kasi na wala ako sa kondisyon. Meron naman na araw na ganado tayo sa pag-workout. Depende kasi sa sitwasyon ng buhay natin. Kaya tara, samahan niyo ako sa day 55 ng daily vlog ko. Alam niyo ba mga kabilog na malaki na rin yung pinagbago ko mula nung nag-gym ako araw-araw at consistent ko ito ginagawa. Number 1, yung lifestyle ko. 6 times a week ako nag-workout. Plus, yung mga activity na ginagawa ko rin sa gym. Like yung Zumba, corpit, circuit, tapos may basketball pa kami pag Saturday. Number 2 is time management. Mula nung nag-workout ako, inaayos ko yung mga schedule ko kung ano yung pwede kong gawin ngayong araw na to. So, nakaset na kasi sa mindset ko, pagdating naman ng hapon is mag-workout ako. Kasi sa umaga hanggang hapon, may inaasikaso akong trabaho. Kumbaga, yun na yung pinaka sideline hustle ko. And then pagdating ng hapon, diretso na sa gym hanggang gabi. Number 3, napapansin ko sa sarili ko na nagiging malakas na talaga ako. Habang tumatagal, yung mga exercises na magagaan dati ay medyo mabigat na yung ginagawa ko ngayon. Kumbaga, merong improvement doon sa mga weights or yung kilos na pinupush tsaka pinupull ko. Number 4 is discipline. Unang-una sa pagkain, dapat alam mo yung una mong kakainin, ano yung mga bawal sa'yo, ano yung mga katulong sa katawan mo. Minsan, nandyan talaga yan yung mga bawal. Alam nyo naman kasi masarap talaga yung bawal eh. Hindi mo talaga maiwasan yan. Control lang, kumbaga, pwede naman tumikim, pero wag yung sobra. Wag nandun ka pa rin sa diet stage mo tsaka plan. At syempre, disiplina pa rin sa pag-workout. Kumbaga, sundin mo yung proper form at wag mo madaliin yung pag-reps at yung mga sets mo. Ibaling mabagal, basta importante tama yung form. Kung man makuha yung tamang form dahil nahihirapan ka, sundin mo lang muna kung ano yung kaya mo. Kumbaga, ano na muna yung mas madali sa'yo. Hindi naman kagad ipipilit sa'yo ni coach na proper form agad. Number 1, consistent is the key. Or trust the process. Kumbaga, mabagal man yung usad, pero sigurado ka may resulta sa ginagawa mo. Kaya kung di ka pa nakapollow sa page ko, baka ito yung last content na makikita mo. Kung nakapollow ka naman, hope na nagbigay inspirasyon at motivation to sa buhay mo. Don't forget follow my page para updated kayo sa mga next videos na ilalabas ko. So, kita-kits na lang sa next daily vlog natin. Bye-bye!